Ayan. Great day sa inyo. Great morning sa inyo mga lods. So nandito na kami sa may paglagpas ng Bulacan, dun sa may Shell. So stop over muna kami dito mga lods para kumain. Isang mabilis na kain lang daw sabi ng boss. Sabi ng boss ko. Para kasi umabot siya rin sa meeting niya. So yung pangalan niya is hindi ko na sasabihin. For secrecy. For secrecy, siyempre mga lods. Tinawagan ko yung asawa ko kanina. Sabi ko, kakain na kami. Dito kami kakain sa may Kenny Rogers. Sabi niya, baka daw <laughs> pwedeng mag ano, <laughs> pa-take out. Sira na naman ang diet nito mga lods. Saya, after nyan, siguro pagkatapos ng sa Pampanga, mga lods, eh, punta kami ng Bulacan. Ang gabi na ako makauwi. So okay naman, worth it lang naman. Ganun talaga. So para kumita. So ang importante, kumita tayo sa marangal na pamamaraan, hindi sa mga hindi magandang pamamaraan. <laughs> So actually gutom na rin ako. So pero i-ano ko na lang din yung kain ko mga lods, mga siyempre 1 cup lang. Baka naman kasi dito yung 1 cup malaki. Dapat sa ano yun, maliit lang. So yun, okay na ako dun. So ayan mga lods, abangan nyo bukas kung wala pa naman siyang schedule ako bukas. So tuloy natin yung day 26 ko na workout. So yan mga lods, hopefully na ay, maganda rin kung meron ano, kung may biyahe, siyempre meron anda, no. <laughs> So yan mga lods, update ko na lang kayo. Kaya tumitingin yung boss ko, pero hindi ko na kukuha ng camera for secrecy nga. Secrecy nga eh. Sige na mga lods, update ko kayo mamaya. Yan mga lods, great morning and great day sa inyo mga lods. So touchdown kami ngayon sa San Fernando, Pampanga, sa may Porac. Punta namin. So ano pa nito eh. Ayan oh. Ayan, kararating na namin dito lods, mga lods. Ayan. Eh, yung sasakyan nasa likod yan oh. Ayan. Ayan. Wait ko lang dito yung boss ko, no? Ito, ang init, grabe. Sobrang init dito, lods. So, yan mga lods. Update ko kayo mamaya. So, tambay muna ako dito sa parang may nakita kong halo-halo ah. <laughs> Halo-halo tayo mga lods.
Yan. Maghalo-halo muna tayo dito. Yun. May nakita akong halo-halo mga lods. Ayan. Magkano po halo-halo? Ayan. Ayan ang halo-halo mga lods. Ayan. So, sobrang init. Ate, sako pa rin ito ng Angeles? Hindi na. Hindi na, no?
Ano yun?
Ate naman, nakakagulat eh. Sabi niya, ano yun? Ano, magkano po order ng halo-halo, te?
Ilan? Ilan ba?
Isa lang po ako. Hindi ko naman
Isa lang? 50.
50?
Yes.
Sige. Bigyan niyo po ako ng 50 ng halo-halo. Yan, mga lods. Oo, taga Santa Rosa po ako. Tapos nakarating ako ng San Fernando, Pampanga. <laughs> Ano po tawag po diyan sa ano yan?
Kasoy.
Kasoy?
Alin ba yan?
Itong tong Kasoy.
Kasoy. Saan bundok ka ba galing?
Hindi, hindi po, sir. Ah, ma'am, yung ano, itong company na yan.
RDF.
RDF.
Oo.
Kasi diyan nagpunta yung boss ko eh. May ka-meeting siya. Ayan. So, yeah. Saan daw ako lupalop galing? Sa Santa Rosa, Laguna po kami. Madam.
Vlogger po ba kayo?
Opo, small pa lang. Small vlogger pa lang. Siguro na 6,000 pa lang ang ano ko.
Ah.
Oo. So, yun, mga lods. Tikman natin ang halo-halo ng San Fernando. Porac. Porac to, no?
Hindi, San Fernando, Lara.
Lara, San Fernando, Lara. Doon pa eh, no? Sa unahan eh, no? Kasi pagliko ko, Porac, may nakalagay. Yun. Tingnan natin kung masarap to. Tapos pagmalaki natin. Dayuhin niyo to, sir. Mga lods. Yan, si ate. Tignan mo, naka-hood pa siya. Kasi sobrang init eh.
Kasi po, ano, ayoko mainit.
Oh, grabe, no? Parang ano?
Yes.
So, yan, mga lods. Baka mainggit lang kayong pagka kumain ako ng ano, halo-halo. Update ko na lang kayo. So, yan mga lods, yung halo-halo ni ate. Siya daw si Diyosa. Kasi ano to, halo-halo to, overload. Yung kay Diwata, ano na, <laughs> pare sa overload. Ito, dinayo ko pa. Oh, ito yung may-ari, oh. Yan. Uy, Diyosa nga talaga, madam. Ang grabe, oh.
Grabe ka naman.
Ano kasi yung buhok niya, bulaw. Bulaw, bulawan. Pagka sa ano, ginto. Siya may-ari ng halo-halo overload. Yan. Kaya lang ang layo kung dadayo pa kami dito. Magkano pa masahe? Sarap yan.
Thank you for watching.
Yeah.